Sa press con pa lang mga bossing, talagang nagpakita na ng angas itong dayuhan na si Stevanus Nana Bau. Galing pa ito sa bansang Indonesia. Pababagsakin niya daw umano itong ating kababayang Pinoy na si Michael Mendoza. At nasundan pa ito ng tanong mga bossing na kapag matamaan ng suntok itong dayuhan, tatayo pa ba siya? Karamihan kasi sa mga Indonesian na boksingero na dumadayo dito sa ating sariling balwarte, kapag napatumba sa laban ay hindi na ito bumabangon. Nakataya sa kanilang laban mga boss ang titulong World Boxing Foundation International Flyweight. Ginanap ang kanilang laban sa ating sariling balwarte sa Pili Capitol Convention Center, Pili, Camarines Sur. Ang Pinoy mga boss na si Michael Mendoza ay may kartadang 10 panalo, may isang talo, may dalawang tabla, at tatlo dito ay tinapos via knockout. Samantala ang dayuhang kalaban naman mga boss na si Stevanus Nana Bau ay may kartadang 10 panalo, may 12 talo, may dalawang tabla, at dalawa dito ay tinapos via knockout. Huwag na natin patagalin to mga bossing, bakbakan agad.
And I'm excited for this one. This is the lone championship of the night. And Captain Barbell Mendoza being cornered by world champ, ex-world champ Tasi Macalos. First round, Pau Salud Powcast Sports, Heartstone Boxing Promotion. And thank you very much sa governor nila dito, Migs Villafuerte. Uy, sisimulan kaagad ng may lakas na suntok and at maganda ang simula. Heavy, kita mo kagad, malalakas yung suntok eh ni Mendoza. Again, championship WBF. Nana Bao is getting hit here. Michael Mendoza looking confident. Talagang siya po yung naka black and white. Pero Nana Bao Stevanos siguradong magpapakita ang gilas din ito. Kasi sinabi niya doon sa press con, papatumbahin daw niya yung Pinoy. Tapos tinanong siya, eh, if siya daw ang tamaan at masaktan, kung tatayo pa ba daw siya. Kasi yung mga Indonesian daw, pag nasasaktan dito, umaayaw na. Hindi na tumatayo. Uy, uppercut! Good uppercut coming in! And Michael Mendoza, naginit kaagad. First round pa lang. Uy, uppercut na naman. At talagang tinotodo na dito. Uy!
Ang ganda ng counter luhod. Tapos. Tapos kagad. Tapos. And higa na naman. Indonesian. Higa na naman po. Tapos kaagad ang laban. Walang hiya. Hindi pa pinawisan eh. Tinapos mo kagad. And Estevanos is hurt. Crumbling down just like that. Tapos ang boxing. Okay. At nasoliduhan talaga. Nasolidahan po talaga. Michael Mendoza.
Okay. Palakpakan natin si Nadal for quick recovery.
Solid punch. Grabe pare. Nagmadali ka.
Salamat, hindi ko po inaasahan yan.
Oh.
Natsambahan ko lang po.
Tsamba mo lang. Congrats. Champion na.
Okay. Palakpakan natin si Nadal for a quick recovery.
Di pa rin tumatayo. Grabe. Di pa rin siya tumatayo. Wrestler, natatanda mo pa yung tanong mo? Oh, ano masasabi mo? Nagsisinungaling ba yung mga Indonesian?
Alam natin na hindi sila makatapos sa round.
<laughs> Hindi na tumayo. Ayan na.
Okay.
Grabe, grabe. Lakas.
Hanggang dito na lang muna ang ating video ngayon mga boss. Kaya kung ngayon ka palang napadpad sa ating munting channel, mas maganda kung nakasubscribe ka na para lagi kang manotify sa ating mga bagong uploads. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Mabuhay, ingat po, and God bless!